Ewan ko lang kung ako lang nakakapansin, ha. Uh, ay bigla lang ako, marami na pala tayong denomination ng mga barya. Baryang barya talaga. So isa-isahin natin, no? So para sa kaalaman din ng lahat, baka kasi magkamali sila, botones to o ano. Pero isa-isahin natin, tingnan natin para yung iba is respetuhin po natin yung pera natin kahit katiting na size po yan. At hindi ko pa alam anong mga value na itong ibang maliliit na to. Tara, isa-isahin natin para sa kaalaman na rin ng lahat. So walang question na dito, no? Mga twenty twenty, twenty twenty, sa mga tagli limang piso, wala walang kaso dyan. Tagpipiso, alam na natin yan. Okay. Walang kaso dyan. Pero may mga barya tayo. Kailangan mo yata ng microscope. Okay? Tagalin natin mga malaki. So, eto, nagulat lang ako. Kung pansin ninyo, ayan, oh. Meron na tong, ayun, ten cents, ten cents. May five cents, oh. Okay. Ayan, oh, kita nyo. May five. Ito, five. May tagsi five na ulit. Bumalik na yung tagsi five. Ito, ano ba to? twenty-five cents. May twenty-five cents, may ten cents, may five cents, and another, ano ba to? ten cents? twenty-five cents. So, ayan po, no? So, baka itapon ninyo, no? Pera po ng Pilipinas po yan. So, pwede po magamit yan po. So, sa kaalaman po na lahat, yan po ang mga bagong barya natin, no? Grabe, grabing kaliit. Sobrang liit na ito. Akala ko botones nga eh. So, yun na po. Maraming salamat!